Pareho bang nawala ang inyong phone at ang inyong SIM card na nakakabit sa inyong Gcash? So ano dapat niyong gawin? Marami pa rin sa atin na nagkakaproblema sa Gcash, lalo na kung ito ay nawala, nanakaw, o nasira, o nahulog lang kasama ang inyong SIM card na nakalink sa Gcash. Hindi ito maiiwasan dahil isa itong aksidente. At ang masaklap pa dito, may laman ng ating Gcash at wala na ang phone para ma-withdraw pa ito. Kapag nawala o nanakaw, ang gawin nyo ay i-report nyo agad sa pulis para makakuha ng incident report at hanggang maaari, i-report nyo na rin sa cybercrime para absuelto ka kung gagamitin ito sa scamming. So maigi kung nasira lang at nasa inyo pa rin ang SIM card. Sa susunod na video, ito naman ang ituturo ko sa inyo. So sa ngayon, parehong nawala ang pag-uusapan natin para maibalik natin ang ating Gcash account at yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Tara, umpisa na natin. Ipapaliwanag ko muna sa inyo mga dapat gawin at sa huli ay ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawin ang actual. So gamit ang ibang phone o pwede tayong manghiram ng phone para makapasok lang tayo sa gcash help. So mayroon tayong dalawang paraan para makahingi ng tulong sa Gcash. Una ay ang get help to chat with an agent. So agent ang kausap natin. At ikalawa ay ang chatbot na si Gigi. So pwede tayo mag-chat kay Gigi at para sa ating phone registration. So una, get help to chat with gcash agent. So punta tayo sa gcash help at makipag-chat tayo sa agent. Sabihin lang natin na nawala ang ating phone at SIM. Pareho ha, phone at SIM. So pagka chat with Gigi naman, dito ay may proseso na dapat gawin natin at ituturo ko sa inyo ngayon step by step. So assuming na may bago na tayong phone at SIM card. So install mo lang ang Gcash at i-enter mo lang ang bago mong SIM number. So buksan natin ang Gcash at syempre ito ang lalabas na issue. So natural lang yan dahil hindi pa tayo nakaregister sa ating bagong phone. So, umpisahan natin, punta tayo sa gcash help. Yang may arrow na yan sa ilalim. At click lang natin ang chat with Gigi sa ilalim pa rin. Makikita niyo yan, yung may arrow. Piliin lang natin ang I'm getting the prompt. You already have a registered phone number. Okay? So, click lang natin yan. Yan, nasa arrow na yan. And then, did you reinstall your Gcash? Reply with no. Sagutin lang natin na no. And then, which best describe your concern? So, reply with my registered phone got damaged. So, nasira yung ating phone kaya hindi na tayo makapag-register. So, are you able to log in? Nakaka-login ba tayo? Definitely hindi. So, click natin yung no. And then, click natin yung show form. Okay, yan nasa gitna na yan. And then, pagka-click na yan, enter lang natin ang mga details. Remember, i-double check na lang lahat, yung number, yung pangalan, at yung ibang mga details. Pati na yung inyong email address dahil dyan nila i-check yung inyong lumang record, okay, na nasa database nila.
And then, at this point, prepare your valid ID at mag-ready ng mag-selfie at kailangan hawak nyo ang inyong ID habang kayo ay nagsa-selfie. Okay? Pwede ka na i-connect sa agent na nag-aasikaso sa iyo, kaya lang may time frame yan. So, hindi ka agad maasikaso. So, by this time, tuloy lang natin para i-upload ang ating ID at ang selfie na hawak ang ating ID. So, click natin yan, yung paperclip na yan, para upload natin ang ID at ang selfie na hawak natin ang ating ID. So, buksan nyo ang inyong email. Kung may sagot na si Gcash, click nyo ang reply. Yan, nasa araw na yan. At kung ano man ang hinihingi niya, ibigay nyo lang. At kung wala pa, antayin nyo lang at minsan delay talaga. Minsan matagal, okay? Minsan mabilis. So, depende yan kung gaano sila kabisi. Okay? So, click lang natin yung paperclip, yung nasa taas, at i-attach natin yung screenshot kung ano man yung hinihingi ni gcash agent. Okay? So, katulad niya, nanghihingi siya ng screenshot. So, i-attach nyo lang, i-reply nyo lang sa inyong email. And then, sa second reply ni Gcash, since na bago ang inyong SIM, sabihin nyo lang na gusto nyo mangyari ay i-transfer sa new number at i-reactivate ang inyong old account. Okay? So, ganun lang siya kasimple. And then, ang agent na ang magte-transfer para sa inyo. Ang laman o balance ng Gcash nyo ay nakadepende rin sa nakakuha kung nagamit o isasauli sa inyo. Okay? So, pagdasal nyo na lang na hindi niya ginamit at hindi niya ginamit sa scamming para hindi kayo makompromiso. Okay? So, meron din tayong mga video tungkol sa Gcash. Kung meron pa kayong mga ibang problema, kamukha niyan, how to transfer Gcash funds from expired SIM card at saka lost cellphone. Okay? Pangalawa, hindi mo ba ma-open ang Gcash mo dahil nakaregister sa ibang phone? Then ikatlo, update tungkol sa wrong send. Marami pa na nagkakaproblema dito hanggang ngayon. Then ikaapat, paano naman malalaman kung qualified ka na mag-loan? Pwede rin tayo mag-loan sa Gcash. At yung error message na something went wrong, ano dapat gawin? Okay, meron din tayong video niyan. At ano mang gagawin kung nawala o nasira ang SIM card o cellphone na nakalink sa Gcash account? So ibang i-approach to, no? Ito nasa ilalim at pwede nyo rin siyang panoorin. Okay? So sa ngayon, hanggang dito na lang. At kung meron pa kayong mga tanong, i-comment nyo lang sa baba. At ikasasaya na rin namin kung i-hit nyo ang subscribe at like at i-share nyo na rin sa inyong mga kaibigan. Kasisiya na rin namin kung i-follow nyo ang ating ProMark TV sa FB page. Okay, maraming maraming salamat po mula sa ProMark TV. God bless.